Mga kabelyo, may dalang mga
What's up mga ka-farmlads? So welcome back sa aking channel. Ako pa rin ang inyong Ahenteng Bisaya. Sa ngayon, andito tayo sa pinakaharap ng pinakabagong binuksan po naming project dito lang sa may uh, Norzagaray, Bulacan. Yes, dito pa rin sa Norzagaray, Bulacan dahil nandito po yung pinaka mga magagandang mga uh, lote po namin, mga mura, at saka installment pa. So mga sa mga nangangarap po magtayo ng sariling bahay, sariling design, uh, sariling gate, kumbaga hindi nyo na kailangan ng mga maraming mga kamikos-mikos para lang makapagpatayo ng bahay, para makakuha ng sariling bahay. So mag-umpisa tayo dito sa aming lupa. Ito'y installment po siya. Ito ay nasa one point nine hectares lang siya dito mismo sa may Old Barrio Bigti, Norzagaray. Napakalapit lang po sa highway. So yung magiging kalsada niyo po dito ay six meters wide. Yan, lahat po ng mga properties nakaharap po yan sa kalsada. Ito yung papunta sa may bandang likod kasi itong commercial, itong commercial na sa harap din sa bandang likod is medyo paslope siya ng konti, konting-konti lang. Yan. So ito yung property natin, as in tabing-tabi po siya ng uh, Barangay Road. Yan. So ito po ay tatagos na po dun sa Sampol Market sa uh, Poblacion Norzagaray, Santa Maria. Uh, pwede din po dito dumaan pag pupunta po kayo ng Muzon. Yan. So napakarami pong shortcut dito. Yung sa kabilang side naman, ito naman yung papunta sa highway. Pwede mo na lakarin dyan. Mga three to four minutes drive papunta po dyan sa National Highway. Nandiyan na po yung sakayan papunta ng uh, North Caloocan, San Jose del Monte, uh, sa Novaliches, tapos sa P I T X, mayroon niyo po dyan. Diretso na po, Cubao, yan. So napakarami po dyan. Uh, ito po ay halos uh, nandyan na po yung linya ng tubig at saka kuryente. Yan. So napakaganda po dito kasi pag nakapag thirty percent down payment ka na, pagka na-fully paid mo na po siya, pwede ka na magpatayo ng iyong dream house. Pwede mo na buuhin dito yung inyong pinapangarap na masayang family. Yan. So mukhang dito pa kayo bubuo ng inyong uh, forever. Yan. So sa mga walang forever dyan, malay mo dito magkakaroon na po kayo ng forever. Ayun, kitang-kita nyo naman, sagingan. So, di ba? Saging lang ang may puso.
Wow.
So, pag dito po kayo sa likod, mayroon pong view dyan. Di po yan totally likod kasi as in walking distance lang po yan. Yan. Ito po yung mohon. Yan yung pinaka-boundary ng lote natin dito sa private, uh, sa kabila, private property po siya. So, ito yung nasa one point nine hectares. Kunting-kunti lang po kayo dito titira. So, yan. Uh, pwede po kayo mag-cut mga hundred square meter pataas. Depende po sa kaya ng budget. So, bali installment po yung down payment dito.
Uh, four months to pay. Mag-reserve ka lang muna. Pwede din diretso uh, straight monthly na sa down payment. Then, uh, yung balance nyo po is four years to pay. So, napakagaan lang po sa bulsa. Pwedeng pwede kahit sino, O F W, locally employed, saka yung mga negosyante. Kahit wala kang trabaho, kahit senior ka na, pag gusto mo mag-alopa, pwedeng pwede ka po dito. So, pag mga gusto nyo po mag-avail, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Pwede din po kayo mag-connect sa aking Facebook account. Pwede din po kayong tumawag sa aking mga numero. Ayan po, ilalagay ko na po dyan sa screen. Ayan, so open po ako twenty-four hours. twenty-four <laughs> hours talaga. Pag hindi po, uh, wala pong sumasagot, tulog naman po ako niyan. Ahenteng Bisaya, natutulog din, syempre. <laughs> So, thank you so much. God bless po sa inyong lahat.